At ito ang aming nadatnan sa bahay na ito, ang babaeng nayuyugyug ang kanyang baby na wala itong pampers dahil wala na nga raw silang pambili nito. Kaya ayan, nakabalot na lamang ito sa kanilang kumot.
Ayan yung aking outfit for today dahil napakainit ng araw. Ayan na. Pupunta kami sa bahay ng aking kapatid na lalaki. Ayan o, yung bahay ng aking kapatid. Ayan o, bahay nila dito sa ano, liblib na. Masyado ng liblib dito sa kanila. Yan yung bahay ng kapatid ko. Kahit papaano nagsusumikap sila para sa kanilang sarili. And then, ang kinaganda dito pag hapon, wala ng araw. Ayan, may mga puno dito. May duyan, ayan. Ayan, may malaking manok na nakakulong dito. Ayan. Ayan. Yung mga lugar na yon doon ay puro puno ng ano, ng coconut. Grabe ang yaman ng mga tao dito. Pero yung mga may-ari ng mga yan ay yung mga mayayaman ng mga tao dito. Kasi noong unang panahon, ang mga yan ay pagmamayari ng mga taong, kung tutuusin sila yung mayaman kung hindi nila binenta yung mga lupain na yan, yung mga lupain na yan dyan. Sa mga taong katribo namin ang may-ari ng mga yan noong unang panahon, mga kabataan pa namin, mga 80s, mga ganyan. Sa kanila yan. Tapos binenta nila sa mga taong may pera. Tapos ngayon sila na yung nagyaman, yung mga taong bumili niyan. Kasi ayan, tinaniman nila ng puno ng goma and then maraming niyog ang itinanim nila. Kaya sila na yung mga mayayaman ngayon. Na kung tutuusin ay ang mayayaman yung mga may-ari noon. Kaya lang, noong unang panahon ay kung makaano lang ng 10,000 ang tao, malaking pera na para sa kanila yon. Pero sa panahon ngayon, sa home lot lang, di ka makabili ngayon ng 20,000, nasa 80 to 100,000 na ang per home lot dito sa aming probinsya. So, mas lalo na ngayon ang mga ganyang by hectare na ang pagbili mo, napakamahal na sa panahon ngayon. Pero sa panahon noon ng mga tao na ano, na kaya nilang ibenta or sabihin ng mapera na o bilhin ko ng cash ng 15,000, 10,000, okay na para sa mga tao yun. Kaya sobrang kawawa yung mga taong Pareho naman kami mga walang tinapos, walang knowledge, pero yun bang hindi nila naisip yung kanilang balang araw. Hindi nila inisip yun. So ngayon, sino mga kawawa? Yung mga taong yun na may-ari ng mga malalapad na lupain noon na ngayon ay wala na. Wala na silang lupa dahil ayan na, nasa gilid-gilid na lang sila. Dahil yung mga magaganda nilang lupain ay naibenta na nila ng mura noong unang panahon. Kaya parang minsan nakakalungkot isipin sino yung mga taong na dapat sila yung mayaman kahit wala silang magandang bahay, wala silang kung ano-ano, ang importante may lupa ka. Yun ang importante, may lupa ka. Kahit konti, kahit maliit, basta sa'yo. Kaya yung sa akin, kahit konti, at least meron. May matawag kang lupa. Pero kahit ano pa man yan, may sasakyan ka or kung may ano-ano ka, kung wala kang lupa, parang ang hirap pa rin nun. At least makatayo ka man ng kahit anong itsura ng bahay, at least ang importante sa'yo yung lupa, hindi ka papalayasin. Yun po, kahit ano katulad nitong bahay ng kapatid ko, kahit ganyan lang kubo-kubo, sa kanila yung pinagtirikan ng bahay kubo na yan. So, walang problema, wala kang babayaran buwan-buwan kasi sa'yo na, kahit anong itsura. Dahil dito kulang lang naman kasi sa financial, kaya hindi ka makapagpatayo ng magandang bahay eh. Katulad nito, itong kapatid ko, nagsusumikap sila sa pagkain nila araw-araw. So ayan, may kubo na sila, okay na. Pareho lang din naman kami, kubo lang din ang bahay namin dahil wala naman kami pampatayo ng medyo maganda-gandang bahay. Yan, tiis lang kami, at least importante wala kang utang na iniisip. Makakain ka lang. Ang napaka malaking problema kasi yung may araw-araw kang iisipin na babayaran. Pero kung wala kang babayaran, wala kang inuupahan, yun, wala kang iniisip, lalo na sa kanila dito, wala kang kuryente yung babayaran, wala ring tubig na babayaran. Ayan, so malaking tulong na yun, bawas stress, bawas isipin, yung walang utang. Yan o, tulog yung baby Nikki namin, oh. Wala yan pampers, wala na daw sila pampers, oh. Balot-balot lang si baby Nikki, oh, wala pampers. Wawa naman ito. Wawa naman yan. Bigyan nyo naman ng pampers yan si baby Nikki. Bigyan nyo naman ng pampers yan si baby Nikki. Wala pampers, oh. Wawa naman yan, baby.
Lemput-lemput udah ulawan.
Wawa naman yan, baby namin. Wala naman pampers. Bait-bait. Bait-bait. Ay, ay, ay. Galit na. Galit na ikaw? Galit na yung aming baby Nikki. Ay, gusto ma-sleep. Sleep, sleep. Wala pampers, oh. Walang pampers. Sleep, sleep lang. Ini-sleep, sleep lang yung wala pampers. Wawa naman ito. Wawa naman iri, baby. Wawa naman ito, baby nila. Wala pampers.
Wala pampers ang baby ni Kay. Wawa naman ito. Wawa naman yan. Wawa naman ito, oh, baby namin. Ang bait-bait yan. Wala lang pampers. Wawa lang. Wawa naman. Wawa naman yan. Wawa. Bala mo nagtuam de modot. Ah, traidor go ayo.
Tagap ka gani oh.
<sighs> Ayan, libre na yan. Hindi na yan binibili. Oh, di ba? Kung nasa city ka, kailangan mong bilhin yan ng per kilo. Aabot na yan sobra 100 ng isang sipi. Sira ko. Sa kapatid kong lalaki yan. Yan ang kanilang bahay. Hindi ako nagsasawa sa bahay nila. Oh. Cute.
Hindi laman.
Eh, cool.
Kwer ka man.
Nikki.
Yo, humun tau merayu.
Turun sa kanan itu kemar. Turun sa irung man.
Iyo.
Pakaluwitan na.
Iyo, oh, tau duka.
Mana aku gikat deh.
Ambil sagi ya.
Nagsaing na sila ng kanin.
Hah?
Ambil sagi.
Kanin na bigas mais.
Ya benar meja nada ikat.
Kinailangan namin butasan ang semento papunta dito sa aming bahay dahil ang aming tubo ng tubig ay nasira na dahil sa maraming sasakyan na dumadaan habang kami ay kumukuha ng tubig. Dahil hindi ito nakabaon kaya ito ay masisira kapag dumadaan ang mga sasakyan, malaki or maliit man ay nayuyupi ang aming tubo.
Puro kabatuhan, ayan o. Pero may mga kape yan.
So ayan yung kailangan namin gawin for tonight.
Yan si Toy.
So maraming salamat Lord sa guidance and protection.
Pauwi na kami. Bye.